Guys, ayan, papunta ko ngayon ng airport. Punta ko ng Brazil. <laughs> See you my vlog. Hatid nila ako sa airport. Ayan, si baby girl. Ayan. So, ngayong araw ay pupunta ako ng Brazil. So, ihatid nila ako sa airport. So, see you in my vlog. To my YouTube channel. Please subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan. Abangan niyo po ang aking vlog sa Brazil. Ayan. Thank you sa magyayaya sa akin sa Brazil. Kain muna po kami dito sa Jollibee. Jollibee or Chowking. Ayan. So, kay baby girl yung sausage and sa akin is corned beef <laughs> and sausage for hubby. Ayan. Kay hubby yung sausage din. Parehas sila mag-ama. Na, eh, ano nga nga to doon sa likod mo, please? Ayan, so, mayroon tayong sopas. Ayan, tig isa. Breakfast muna sa Jollibee. Ayan.
Uy, sopas?
Yes, may sopas. Check mo, anak ko, ano dito yung chocolates. Ayan. Ayan si Hubby. Nag-C R muna. <laughs> Ayan. So, sa kanila is sausage. Ayan. Ito ko nilagay eh. Ayan. Tayo, mamaya pa naman yung aking flight. eight P M pa naman. So, kakain muna kami dito.
eight ten.
Ay, eight ten. Oh, sama naman. eight. Hindi, eight. nine ata.
ten, twenty-two forty-five.
Ah, ten pala. ten P M So, ayan. So, ayan. Almusal muna kami dito sa Jollibee. Yan. Diba? Ikot muna kami dito sa mall. Mamaya pa ang flight. What's this? fifty percent sale. R and B. Pabango.
Dior. Christian Dior.
Diba? Dami dito. Mango. Mango tala. Charot.
Mango na. <laughs>
<laughs> Mango. Chanel. Ah, Dior. Diorgia. Aldo. Aldo. Airport. Yan. Kami sa airport. Hatid na nila ako. Six, magsi-seven na. So, ten pa yung aming flight. Ayan.
ten?
ten pa nga. <laughs> Ayan. So, dito na kami sa airport. Ayan. Doon nila ako. Hi! To my vlog! <laughs> Ayan. Yung oh, kasama namin punta ng Brazil. Punta pa lang dito. Hmm.
Yay! Wow! Naglalaro muna kami ng Mateo. Kasi kami ay naghihintay ng eroplano. Yay! Vinka, go!
Where play?
There! Oh.
Where play? Look, airplane there.
Yes, airplane there.
Is it airplane?
Yes.
Compartments or under the seats in front of you. Take
Dito na kami sa Qatar. We are here in Qatar Airport. Ano sabi ni Madam? Masarap na food this one. Ito daw ang masarap na food. Ay, drink, sabi ni Madam. Diba? Ito. Ito. This. Diba? Sarap nito. Kaya, tulog pa si Mateo. Ayan. Dito na kami sa San Paulo Airport. At tulog pa. Mamaya pa yung aming next na flight. five P M Kami sa Victoria Airport. Nakarating na rin kami. Ang ganda naman dito. Kami sa Brazil. Ang ako ay maghihilamos na. So, ito ang aking kwarto. Diba? Ang kwarto ko. Morning, Brazil. Ayan. So, nag-ayos ako ng gamit ko. Nalagay ko sa cabinet. Ganda dito sa Brazil. Super.